Ngayon tag-init, tila cruel summer ito para sa ilan. Kaya naman ng iba, hanap ay malamig na inumin para mapawi ang init. Pero ang cafe na ito sa Baguio, hindi lang daw mapapawi ang init sa inyong katawan, kundi mapapaback to December ka raw sa lamig ng kanilang mga inumin at kakaibang pangalan ng mga inumin. Ang pangalan kasi ng mga inumin, hango sa mga sikat na kanta ng American singer and songwriter na si Taylor Swift. Ang may pakulo ng Swiftie Cafe na ito ay si Gerald.
We have a line called Swiftie Drinks, where we have enchanted drinks and different kind of drinks inspired by her music, basically music. So it's all about her artistry, not her as an image, but her artistry when it comes to her music and what she brings out to the world.
Mayroong Reputation, Afterglow, Midnight Rain at Fortnight. Aniya, naging Swiftie siya noong high school at mula noon, naging inspirasyon na niya sa buhay si Taylor Swift.
The bistro is not a themed bistro, but more of an inspiration inspired by Taylor Swift's artistry. So growing up, since high school, I grew up listening to Taylor Swift's Teardrops on My Guitar. That was like OG OG 2008, 2009. Growing up, I can relate to, because when I've heard of her, I was in high school, so I was still finding like my identity, like how I see myself. So growing up and then being able to go through life and adulting with her music, it inspired me in a lot of ways.
Pero maliban sa mga Taylor Swift-inspired na inumin at pagkain, dinarayo rin ang disenyo ng kanilang cafe na nagbibigay ng Swiftie vibes sa mga customers. Very gorgeous! Kaya, ang Swiftie na si Ira, ramdam na ramdam ang kanyang pagiging fan ni Taylor Swift.
Parang yung pagpa-fantasize ko sa kay Taylor Swift po as Swiftie ano po, talagang parang na-amaze ako sa concept po ng cafe na to na nafe-feel ko po yung super happy, super saya na andito ako sa zone na yung pag may problem or what, andito ako sa zone na yung comfort zone ko ba. Ayun.
Maliban sa mga customer, feel na feel din ng mga staff ang vibes na dala ng mga kanta ni Taylor.
Actually po, nung nagsimula po kami dito, talaga nakakapanibago yung experience na yung Taylor Swift, ganun po. So para sa akin po, panibagong experience po na yun, maririnig mo yung mga kanta ni Taylor, ganun po. <laughs>
Happy kasi yun nga, nabigay mo yung gusto nila, yung mga customer, yung mga gusto hiling nila, yung craving nila, kumbaga, yun. Happy.
Maliban sa nais silang mabigyan ng kakaibang cafe experience ang mga customer, paraan din nila ito para ipakita ang kanilang paghanga at pagkilala sa husay at talento ni Taylor Swift. Primal John Umawang, RNG News.